Unang pagdala, sobrang higko pa, pero pagkuha niya, baw, naglilimpyo na. So ganyan mga guys tayo mag-ubra, no? Wala tayong pili, mahigko, malimpyo, importante, may kwarta. Kay kung wala kwarta ate, hindi ta mag-ubra, hindi puta. Hello, magandang morning sa inyo mga guys. So kita nyo naman, sobrang higko ng bike ni Idol na dinala sa aton. Oh, ay problema naman ito ba? Pero okay lang mga guys, ah. Importante mamaya puno ang akon bulsa. Ay, ambot na lang gid ah.
Wow!
So bali ang ating unit mga guys, no, ngayong adlaw, isang KHS na puti at 27.5 yan mga guys, no. Tapos ang hub ni Idol mga guys is Speed 1 Torpedo, yung 8 pulse bala mga guys, ah. Dadamo siguro nagagamit nito. Alam nyo naman siguro kung anong unod ah. So ito na mga guys, no, dahil nga maglilimpyo tayo ng buong bike, syempre hukason muna naton ang kanyang puli. Tapos ginakiskis ko ang iyang arikis, gapilit sa iyang panit-panit. Oh, ay kalaing gid tulukon daw nagimanga ng akon guya animal.
Gago!
So inumpisa na natin sa pag-uslo-uslo ang kanyang mga pisa-pisa mga guys, no. Gagamit tayo ng special tools, yung palagi kong ginagamit sa pag-uobra ko. Ayan na. Bali napalos ko na mga guys yung rear axle niya. Tapos yung crankset, kita nyo naman, tsaka yung cog, sobrang higko talaga. Madugyot pa sa ako na lang sang una, animal.
Hinangag.
Nung matapos ko na itong usluin mga guys sa kanyang balayan, yung freehub naman inamat-amat ko sa pag-uslo ang kanyang mga pulse at saka spring. At syempre yung mga silyo. So pagkatapos mga guys, sinunod naman natin sa pag sabon-sabon ang kanyang batalya. Oh, ay mendamo pala mga guys nagpipilit dito na parang tagok-tagok, pero hindi ko na masyadong kiniskis ah. Baka yung kulay puti maging silver ba? <laughs> Hindi puta.
Gago!
So ayan na, naukasan natin mga guys, pati yung biring-biring niya sa may freehub. Oh, kita nyo naman, inunos ko pa lang, nag-iitom na yung kamot ko. So ayan na mga guys, oh, dahil nga medyo makapal pa sa mukha ko ang higko sa kanyang puli, ninusnusan natin ng cutter blade. Ganyan ako magamit mga guys. So tapos sa sobrang higko kanya ng freehub mga guys, kita nyo naman, unang bubo ko nga ng langis-langis, pag nusnos ko, nag-itom na dayon. Ala, kadamaks ang hindi puta. At nung nakuha na natin mga guys, no, ang dagta ng puset, ay ito na, babanlawan na natin, no, pinipiswitan ko na ito ng tubig-tubig. Siyempre, pagkatapos mga guys, ay pipiswitan na rin natin ng hangin-hangin para magmamala. At dahil mala na siya, ala, sobrang limpyo na, ay tatakudan na lang natin ito ng pampadanlog. At siyempre mga guys, hindi natin lilipatan ang kanyang pulse, lagyan din ng puti na pampadanlog para iwas balda, hindi puta.
<laughs> Nung matapos ko na lagyan ng papadanlog lahat mga guys, no, isusuli na natin yung mga biring-biring niya. Gagamit pa rin tayo mga guys ng special tools para mag-ipit-ipit. At saka ito na, lalagyan na natin ng mga silyo. Oh, dinamulan ko na lagay mga guys yung kanyang papadanlog para mag-aawas siya. <laughs> Awas daw, akon ba? Ala.
Gago!
So, kung magtatakod kayo pala ng inyong bearing mga guys, no, ay halungan nyo talaga ito kasi pag medyo magkibag yung takod mo ay magraragitnit yan ba, ha? Iwasan nyo talaga mga guys ang pupok-pukpok, ah, kay kung hindi nyo pag-iwasan na, ambot lang. Base maumpawan ang inyo naman nga bulsa. Ay, di puta. <laughs> Nung matapos na natin mga guys limpyuhan lahat ng kanyang biring-biring, ay ito naman yung ginawa ni Maninoy ninyo. Nilagay na natin yung kanyang pingyon, pulley. O, kita nyo naman. Tamang higpit lang yan mga guys, ha, para hindi maglalapta. <laughs> Nung matakod na natin yung wheelset sa likodan mga guys, sinunod naman natin yung batalya, este yung bottom bracket pala. Tapos isusuksok natin yung kanyang crankset na XT at medyo tamang higpit lang tayo dito para magpatiring si Maninoy tuloy-tuloy, abaw, ah.
Sana all.
So habang nagtatakod pala ako dyan mga guys ng kadena o chain na tawag natin, no, ay napansin ko wala palang sapin-sapin ang kanyang kable, kaya nilagyan natin ng mais na silver, no. At ito na mga guys, yung katapusan nating ulubrahon. Akala nyo natatapos na? Hindi pa, pinahuli ko na lang kasi mga guys sa paglubad ang kanyang head parts dahil alam nyo naman, mas maganda talaga pag merong gulong-gulong sa likod kung lubad doon ang iyang head parts. O, para kung maghugas tayo, hindi tayo mabubudlayan. O, di ba? Balik-balik obra ta, pero limpyo na iya, ay ambot na lang gid, ah. At dahil nga malimpyo na siya mga guys, no, hindi natin kinalimutan lagyan ng papadanlog bago natin gamitan ng special tools ulit na hugot-hugot para humok lang siya magsulod. Oh, ganyan tayo mag-obra mga guys, oh. So napansin ninyo mga guys, no, yung kinabit natin na shock ni Idol ay, hala, maganda pala yan, oh. Speed 1 yan mga guys, no. Tapos tapered pa. Uy, grabe, ang dami pira, animal.
Uy, uy, sana all.
<laughs> So ayan na nga mga guys, no, natatapos na tayo. Maraming maraming salamat sa inyo. Pakishare naman ang ating video at sana na-enjoy kayo. God bless to all. Maraming maraming salamat po and then paalam na. Bye-bye.